Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan mga Pinoy, ang ganda po ng tanawin pag umaga. Kalmadong kalmado ang ating kalikasan, oh. Hindi masyadong mahangin. Minsan po dito pag yung patanghali na, malakas na ang hangin. Yung natatanong ninyo mga Pinoy na yung pong kulay puti niyan, dagat po yan. Ayan oh. Dagat yan. Dito po sa may tapat ko, may antina dito. Ayan po, antina ng ano, ng mga pisonet. Gumagana daw po yan hanggang ano, Kabad-isan. Ayan, may mga ang ganda ng mga bundok. Lapit pa tayo mga Pinoy ng konti. Maaga po tayo nagising. 4:45 na andito na tayo. Dito po ako nag-upload ng mga vlog ko. Mataas po kaya itong lugar at dito po malakas ang ano, data. Yung mga ina-upload kong ibang video mga Pinoy, ano na po yun, mga late upload na. Minsan po kaya wala tayong load na pang-upload. Magalaw. Pasensya na po kayo sa ating vlog at magalaw ang ating camera. May mga bahay din po dito kaso malalayo yung pag-itan nila. Ayan po yung na ano na yung bahay yun. Ang kasunod po ay nandun na. Nadilim. Medyo mahamog pa mga Pinoy kaya po ano. Ayan po bahay din yun. Ang gandang pagmasdan ng kapaligiran.
Ang gandang pagmasdan ng kapaligiran mga Pinoy. Ito ang ating kinalalagyan. Tingnan nyo ang damo, oh, tuyong tuyo na sa sobrang init ng panahon natin ngayon. Meron pa naman pong sariwa, ayan, yung kulay green pa. Pero karamihan po ganito na, oh, tuyong tuyo na. Pabalik na po tayo at magluluto pa tayo ng ating almusal. Mag-aalas 6 na po ng umaga. Maliligo at magluluto pa po tayo. Bali ako lang po ang natulog dyan sa aming barracks mga Pinoy. Yung ating pong mga kasamahan, nagsiuwan sila lahat kahapon. At doon po sa patuloy na sumusuporta kay Boy Pinoy, maraming maraming salamat po. At doon po sa mga bagong subscriber natin at viewers, maraming maraming salamat po sa suporta at sa tiwala nyo mga Pinoy. Ayan mga Pinoy, pabalik na po tayo sa ating barracks. Bali, yung mga tira lang po natin kahapon na gulay at kanin ang iinitin natin para po makatipid na tayo. Yun na lang po ang almusal natin ngayong umaga, yung bahaw. Bahaw na kanin at gulay. Iinitin lang po natin. O ayan, yan po yung barracks natin, yan. Ito po yung ating gulay. Dinaganan ko ng niyog at inaano po ng pusa. Ayan o. Sitaw. Adobo mga Pinoy. Iinitin lang po natin yan. Tapos ito pong ating kanin. Ayan o. Ayan. Iinitin din po natin siya. Yan mga Pinoy, iniinit na po natin yung ating tirang gulay na sitaw. Yan o. Dikit na po yung ating apoy.
Ayan mga Pinoy, lagyan po natin siya ng tubig. Para po pag init niya, CM sa ano, sa kanin. Yung takip ko nito.
Ito mga tataklo mo noon.
Ayun. Ayan, salang lang po natin siya dyan hanggang sa kumulo siya. Nag-inom kayo kagabi? Manglaw din ako kagabi ay, sulo-sulo ay. Sabi ko itabing ko yung dalawang plywood na yan. <laughs> Yung plywood itabing ko dito sa may harap na ito. Yan mga Pinoy, tapos na po tayong maligo at mag-aalmusal po tayo. Ito po yung ating almusal, oh, yung ating ininit na kanin at ating ininit na gulay na sitaw. Ito po yung ulam din natin kagabi. Inadobo ko lang po yung sitaw. Hindi po naubos kaya ulam po ulit natin ngayong umaga. At nag-iisa lang po kaya ako natulog kagabi kaya hindi ito naubos itong ginulay natin. Yan mga Pinoy, sila po yung ating tropa. Tropang mga construction worker.
Tropang musang. Ano yung dalawa? Ano ba kasi ano? Ano yung dalawa?
Ayan mga Pinoy, dahil mainit po ang panahon at mainit ang ating araw, eh maglalagay po si Boy Pinoy ng ano, sombrero.
Tatlo.
Ito po yung ating sombrero. Ito yung ating pantakip sa mukha. Baka po kasi masira yung kagwapuhan ni Boy Pinoy.
有人，
Ayan mga Pinoy, oh. Dadami na po yung ating pampapogi. Ayan oh. Tara at samahan niyo po tayo magtrabaho buong maghapon. Yun, mga Pinoy, tara po, mag-uumpisa na tayo. Magpapainit tayo ng buong maghapon. Yan, naglagay na po tayo ng ano, pangontra sa init. Para po yung kagwapuhan natin, hindi po mawala. Kahit tayo lang po ang nakakaalam, nagwapo si Boy Pinoy.
有人。
Parang galitan ako lagi pag nagiinom.